Hilaw na sigarilyas. Good morning! Breakfast, mga kaumami, at sasagutin po natin yung tanong ng isang nag-comment na kung nasa Pilipinas ka ba, kakainin mo ba yung mga ganyan? At yung mga iba pang mga katanungan. So ito po ay sigarilyas na hilaw. Yes po, pati sigarilyas na hilaw ay nakakain dito sa Thailand. At itong napaka-cute na puting talong. Ayan, hilaw din po siya. Of course, meron po tayong rice and bamboo shoot soup. Ayan, labong po ito na in-slice ng maninipis at pinakuluan with buto-buto. Of course, ang ating paboritong daing na hito. So, yung pagkakaprito po niya ay crispy-crispy na at masarap ito sa mga gulay. Crunchy at matamis. So, ang madalas pa pong mga comment ay masama daw na araw-araw kumakain ako ng hilaw na gulay. So, siguro madalas na lumalabas sa kanilang mga feed yung mga mukbang ko ng hilaw na gulay, pero hindi po araw-araw. Siguro yung last na kumain ako ng, nagmukbang tayo ng hilaw na talong, siguro 4 days ago na yon. Sarap. At walang masama kung kakain tayo araw-araw ng gulay. Mabuti nga yun sa kalusugan eh. Para na rin tayong kumakain ng prutas. Ang lutong, ang lambot. Ang ganitong talong, hindi po niluluto dito. Pang fresh, pang hilaw lang talaga siya. At tatlo po ito, merong ganitong mga size din, purple at green na batik-batik. At yung mga pangkaraniwan kong kinakain na talong, yun, niluluto din po nila dito. Ganyan po yung loob niya. Yan. Super fresh. At meron tayong isa pang klase ng sausawan ngayon, yung mapula-pula na manamis-namis. Hindi maanghang. O baka sanay na ako sa anghang. Slight lang. So ayan, ang tanong ni ma'am, kung nasa Pilipinas ka ba, eh kakainin mo ba yung mga yan? Siyempre po, hindi. <laughs> Kaya ko po kinakain ang mga ito dahil nandito po ako sa Thailand. At syempre kung nasa ibang lugar po tayo, kailangan nating tayo yung mag-adjust. Ayan, so dahil hindi naman ako ganun kaselan, mahilig akong mag-explore, lalo na sa mga pagkain, ay sinubukan ko. Pero syempre nung una, hindi ko naman nagustuhan dahil hindi naman bago, hindi naman pangkaraniwan sa atin ang kumakain ng hilaw na gulay. Nung una ay tikim-tikim lang at marami akong hindi gusto. May mga nagustuhan din naman ako. Hanggang sa nasanay na dahil ito yung mga pagkain ng aking asawa, ito yung inihahanda nila sa akin noon. At kahit sa mga restaurant, meron mga naisa-serve ng mga hilaw na gulay, talong, ampalaya, itong mga ganito, string bean, sitaw, ayan.
Kaya ako yung nag-adjust. Sinubukan ko hanggang sa nagustuhan ko na at ngayon gustong-gusto ko na. Minsan nga parang nanghihinayang na akong lutuin. Pero syempre dahil Pinoy tayo, nagka-crave pa rin tayo ng mga sinabawang gulay, pinakbet, ayan, niluluto ko pa rin. Ayan, sana ay nasagot ko po si ma'am. Na-comment po niya yun dahil merong nag-comment na, bakit kailangan mong kainin ng hilaw? Ganyan ka na ba katamad magluto? <laughs> Siguro ay first time tayo mapanood. At hindi pangkaraniwan sa kanila ang pagkain ng hilaw na gulay. At dito po sa Thailand ay normal na normal po ito. At tanong din ng marami, hindi ba masakit sa tiyan or anong tawag doon, kinakabagan? Hindi naman ho. Para lang tayong kumain ng maasim na mangga, hilaw na bayabas, di ba? Matitigas din yung mga yun, maasim. Nadadigest naman natin, hindi naman sumasakit ang ating tiyan. Maliban na lang kung maselan yung ating tiyan, siguro yung iba ay sumasakit ang tiyan. So, ganun din po sa pagkain ng gulay, parang prutas lang din. O sa mga salad, kung kayo ay mahilig sa salad, parang ganun din po ang pagkain ng hilaw na gulay dito sa Thailand. Kahit yung may buto malambot. Tanggalin mo lang yan. At siguro dahil mura nilang pinipitas ang sigarilyas, kaya po madaling kainin. Ang sarap. Mas malambot yung talong kaysa ito. Ang lambot. Tamis. Ang sarap po ng bamboo shoot sabaw. <laughs> Diba? Ang cute, oh. Hilaw na talong, puting talong. Ito po ay isang araw lang na ibinilad. Pagkatapos, ibebenta na nila sa market. Kapag bibili ka ng marami, like 1 kilo, kailangan mo siyang i-ref. Kasi nga, isang araw lang nabilad. Hindi siya super dry at super alat. At kapag kinrispy fry natin siya, pati mga palikpik, nakakain. <laughs> Ang sarap.
Ang dami ng sigarilyas. Ang sarap. Labong, na hindi mukhang labong. Ang crunchy. Ayan, napakaingay po ng ating tangke. <laughs> So yun nga, ang pagkain ng hilaw na gulay ay mas masustansya, kaya minsan mas gusto nila. Pero hindi naman araw-araw o palagi. Depende sa mood, depende sa kanilang cravings. Ang sasarap po kasi ng kanilang mga sawsawan. May mga dishes din na niluluto po nila ang mga gulay. Pero katulad nga ng sinabi ko, ang ganitong gulay o talong ay hindi niluluto. At para po sa mga nagtatanong tungkol sa recipe ng sawsawan, laging may nagtatanong at laging may nangungulit. Minsan nga nagme-message na po sila, hindi ko nare-reply yung iba. Asan daw yung recipe ng sawsawan? So lagi ko pong sinasabi sa aking mga video, dahil marami akong ginagamit na iba't ibang klase ng sawsawan, at yung iba po doon na hindi ko pa alam gawin, binibili lang, katulad nito. At ang iba naman po doon ay ginagawa ko o marunong na akong gumawa. At ang recipe po ay uploaded na sa ating mga videos. Scroll nyo lang po, or para mas madali nyo pong mahanap, pakibisita po ang aking YouTube channel, Mommy Will in Thailand. Scroll nyo po doon, nandun yung mga sawsawan ng hilaw na gulay, sawsawan ng steam na gulay, mga prito-pritong gulay, ayan, iba't ibang recipe po, iba't ibang klase. Depende. So yung sawsawan po ng hilaw ay iba, yung sawsawan ng mga prito-prito ay iba, ganun din yung mga steam. Magkakaiba po. At kaya hilaw yung kinakain namin ngayon ay dahil yung sawsawan na ito ay para lang sa hilaw. Hindi po masarap kung isasawsaw mo dito yung naluto na, ano ito, sigarilyas. Ayan. Hindi po hinahati-hati or ini-slice dahil nangingitim po ang mga gulay. So kapag nangitim na, hindi na kaakit-akit kainin. Tingnan natin yung pagkakaiba. Meron din mga nagsasabi kasi, bakit hindi mo man lang i-slice? Ayan. <laughs> Pasensya na sa maduming kamay. Ayan, pero nakakain pa rin naman. Sa atin po ba, dinadaing din ang hito? Habang tumatagal, umaanghang. Sarap. So, ayan mga kaumami, sana po ay nasagot ko ang ilan sa inyong mga kasagutan. Katanungan. <laughs> Nalito na tuloy. Kung may mga question pa po kayo, paki-comment na lang. Subukan kong basahin lahat. Yun lang kaumami, paki-share po ang video kung nagustuhan. Baka ikaw naman ang susunod na mapadalhan natin ng 1K bilang pasasalamat sa susunod. Thank you for watching.